Abot ako ng ilang oras kaya bago darating sa bahay. Pila ka oras kung maabot? Ilang oras ako bago aabot ng Lawingan? Hello, kuya. Matagal ka na nagda-drive ng pedicab?
Tagal na
Ilang taon?
pag 24 na.
24 years?
Opo.
Wow, marami ka ng pera naipon kung ganun.
Marami ako sa tindahan.
<laughs> May anak ka na. Asawa mo, may anak mo.
Marami ng apo.
Marami ng apo? Asan sila ngayon?
Sa loob, doon dito sa dadaanan ng rice gas, papasok.
Ah, hirap talaga ng buhay mo.
Anak ko, tatlo lang. Pero apo marami.
Ah, anak mo tatlo lang.
Opo.
Tapos,
Anak, 17. Apo.
apo, 17.
Opo.
Hello. 17 yung apo, tapos yung anak tatlo lang.
Tatlo lang. May
Hindi sila nag-family planning?
planting lahat eh.
Planting.
<laughs> Planting lahat.
Hindi daw nag-family planning, planting lahat.
Planting lahat. Apo sa anak, 17. Apo sa tuhod naman, dalawa.
Ay, meron na siyang apo sa tuhod, dalawa.
Kami, pito kami magkakapatid, pero yung apo, ano lang, tatlo, anim, pito, walo. Papasok po dun.